Kakasal sa hirap. Linisan na tong isda na nabili ko. Yan, hiniwa-hiwa ko na diyan parehas, oh. Hiniwa-hiwa ko na siya para masutuan ng lasa. Ayan. Shoutout sa'yo, Idol Diosdado, sa bigay mong blessing sa akin. Ayan po, salamat po sa mga mabubuting puso dyan na kusa po nagbibigay, kasi doon sa mga basher po na bash ng bash po, ano. Ayan, oh. Ayan, oh, masarap itong luto na ito bigay sa amin ng isang mabait na netizen na si Idol Diosdado Garcia po. Shoutout sa'yo. Salamat po dito sa aming ulam. Ay, basta sa hirap, ilagay ko na yung mais. Yan, tututusin ko rin yan. Luto na tong isda. Yan. Luto na. Haluin ko na. Ah. Mais naman. Cut mo na. Ang masarap sa hirap, ilagay ko na sibuyas bawang. Halo-halo na yan, kamatis na buo. Ayan. Nirito ko muna yung aking ano. Nirito ko muna yung mais. Ayan, cut mo na. Ayan na, masarap sa hirap. Ayan na. Ayan, mga kasarap sa hirap, tutubigan ko na. Paki ano lang po kung saan po naabot ang aking video. Lagyan paminta. At tulad ng sinasabi ko, mga kasarap sa hirap, hindi ako nagbibitsin, ha. Hindi talaga ako nagbibitsin. Ayan, di ba? Ilalagay ko na ito sa hirap. Ito yung tinatawag na lutong corn ceviche. Sa mga di pa nakakaalam dyan, gayahin mo na. Corn ceviche ang tawag dito sa luto na to. Ito ilalagay ko isda na to, oh. Pag maluluto na. Corn ceviche. Pechay nga pala ang nilagay ko dito, mga kasarap sa hirap, pechay, ha. Na may mais. At ito na nga, ilalagay ko na ang isdang malaki. Salamat sa iyo, Diosdado Garcia, sa iyong paano. Ito yung tinatawag na corn ceviche. Yan na, luto na. Di ba? Kayo lang, ako lang may recipe nito. Ayan, oh, kain tayo. Masarap sa hirap, talagang quality, quality to. Ah. Tungkol sa gabi sa ulam ko. Sarap. Ito pa, oh. Ano ba yan? Ayan, mais naman, mga kasarap sa hirap. Talagang quality. Ha? Sarap. Sa mga basher dyan, kain tayo sa mga basher. Sa mga bike OFW, sa mga ano ko dyan, subscriber ko, FB ko na ano, follower.